Gumawa ng malaking ingay sa social media ang muling pagkikita nina Bea Alonzo at Julia Barretto matapos itong lumabas online. Parehong dumalo sina Bea at Julia kasama ang iba pang kilalang artista sa Night of one hundred Stars event para kay Johnny Manahan. Sa viral na video, makikitang mahigpit na nagyakapan sina Julia at Bea. Pagkatapos ay makikita ang mga ngiti at tawanan nina Julia at Bea habang magkasama. Nakatanim sa alaala ang dating hidwaan ng dalawa dulot ng kanilang ugnayan kay Gerald Anderson. Ang pagsasama ng dalawang kilalang personalidad sa naturang event ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Marami ang natuwa at sa kanilang reconciliation habang may ilan naman ang nagpahayag ng kanilang reaksyon gawa ng nagkapatawaran na raw ang dalawa. Bagamat may mga hindi pagkakaunawaan sa nakaraan, tila nagpapakita ito na posibleng magkaroon ng pagbabago at pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang magkasama sa industriya ng showbiz.